Hello guys, ayan, welcome back sa aking channel. And for today's video, continuous lang guys sa vlog natin na nakaraan. So, ito, it's ano na, May 2. Ang bilis lang, no? Kaso lang guys, dito sa Taiwan, sobrang naulan ngayon, ngayong araw. O, since kahapon pa. Ayan, naulan sa labas, grabe. So ngayon, May 2, 2024 na. Bilis-bilis na, di ba? So guys, ngayon is day off ko. So naglalaba muna ako dito sa aming bagong washing room dito sa Evergreen. Ayan, nakikita nyo guys, ang dami oh. Ang daming mga washing. Bilangin natin yung washing dito. Dito sa Goulin Evergreen Dorm, Goulin Dorm 2 Evergreen. So ito, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Bali siyam na ano, washing. So, ang ganda lang dito guys kasi hindi ka na siya maghulog-hulog. Diba? So, kahit i-separate mo yung ano, syempre kailangan mag-save dyan ng mga kuryente, ganun. Mag-save tayo. Diba? Kaso lang, kung gusto mo naman separate yung mga damit mo, kunwari, medyas, sa mga underwear mo, ganyan. So, pwede mo siya i-separate. Saka yung mga kumot. So, bawal lang maglabas siguro ng ano, ng mga basahan. Kasi, syempre, diba? Hygiene. So, siyam na ano. So, libre lang siya. Unlike sa ibang company na naranasan namin before, ano, kailangan may ano, may hulog-hulog siya. Tag 20 pag naglalaba, tsaka 40 sa ano, 40 pag ano, nagda-dryer. So, dito, sa amin libre lang. So, ito lang kaganda sa company namin. So, kailangan natin alagaan. Ayan. So, yung dryer naman namin. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, 8 yung dryer. Diba? Ito, ipakita ko guys sa inyo guys. Ito, sa ibang ano kasi, hulog-hulog to. 40, hanggang 40 NT yan eh. Dalaba mo. So, kailangan mo magtipid. Kasi, diba, kailangan pa magpabarya. Diba? Yun ang kagandahan sa company. Yung Evergreen kasi libre lang. Diba? So, ayan. Maghihintay lang tayo ng ilang minutes. 30 minutes o to 45 minutes sa paglalaba. Tsaka 30 minutes sa dryer. Ayan. Okay.
So, naglaba din ako. Wala akong kasama. Ay, marami naglalaba actually dito guys. Oh. Ngayon lang ano pa sila. Ayan. Ayan, nagtatambay-tambay. Tapos, dito pala guys sa Evergreen ngayon, ano, medyo mahina. <laughs> May mga mahihina yung mga over. Ewan ko lang kung bakit. Tsaka ang dami-dami lang sila. So, naalala ko dati, kakaunti lang talaga dito eh, mga tao. Ayan. Sa mga, marami nang mga paparating eh, soon. Tsaka maraming mag-i-end uuwi ng Pinas. Ayan. Ayun mga ano, magpapabait ka. Pag sa Taiwan, magpapabait kayo ng mga ganyan eh. Kagaya ng mga marurumi, mga damit. Ayan. Marami na rin paparating, di ba, sa taga-work soon. Hindi ko lang alam kung saan yung dorm nyo. So, yung dorm namin ito eh. Ayan yung dorm namin. Usually, ano kami dito eh, lahat halos skyboard, diba? So, yun. Malaking tipid pag ano, pag libre lang yung paglalaba. Kasi, di ba? Imagine mo sa isang kada day off maglalaba ka. Kunwari, marami kang damit, gano'n nalalabhan. So, kung ako, iniisa ko na lang kasi para makatipid ako. <laughs> Ayun. Nag-ano ka sa ano, mga 40 tapos 20, mga 60. O, ano kada laba mo. So, sa isang buwan, ilang beses ka maglaba? Mag-day off. Oh. Ayun. Ito yung buhay OFW. Kailangan ano. Napaka, ano lang, pagaan lang pag ganitong dito sa Evergreen. So, yun lang guys. Hintayin ko lang siya. So, maaga pala ako nag-out ngayon kasi walang overtime. Nauwi na. Ayan. So, sarap sana gumala kaso, ayan, yung panahon, sobrang ulan. Siguro sa susunod na lang. Yan lang. Marami kasing nakalaba din. So, ayun lang. Sahod pala sa Taiwan is 24,400 something. So, equivalent siya ng 49,000. Mapag-usapan natin. Hello guys! Shoutout po sa inyo. Ito lang. Tapos itutupiin, tapos matutulog. Siguro bukas matutulog. Kasi naulan.
So yun lang guys. Eh, kinakamusta ko lang kayo. Maraming salamat sa panonood. Hindi ka po nakasubscribe sa aking channel. Ayan. Don't forget to subscribe. Hit nyo na yung bell para ma-notify po tayo sa next upload. Bye po! Maraming salamat.